At dahil naglalaba nga ako kanina, isinama na muna ni tatay sa work ang kanyang makulit na anak.
Kaya
Kaya naman sinipag talaga ako magligo ng mga ampon ngayon. Inuna ko na nga itong pinakamalaki at pinakamaldita kong anak. Siya nga po pala ay si Husky Girl, ang aming pinakang unang inampon. Dalawa talaga sila noong binili namin, isang lalaki at isang babaeng husky. Ganyan ko talaga sila tinatali sa tuwing maliligo para hindi gaanong malikot at madaling maliguan. Pagkatapos nga ni Husky Girl ay talaga pinag-isipan ko muna kung kakayanin kong liguan yung pangalawa. Yung pangalawa po kasi ay bagong ampon namin, malaki na siya nung pinaampon sa amin. Kaya hindi pa namin ganoon kabisado yung ugali niya. Siya ay isang American Bully, babae rin at paapat na taong gulang na. Kahit nagdadalawang isip akong liguan siya, ay pinush ko na rin maliguan talaga siya para naman sa ganoon ay maginhawaan yung katawan niya.
Time to ligo bulige. I don't know what happened.
Medyo mainit na rin kasi talaga ngayon ang panahon kaya kailangan din ng mga alaga natin maliguan sila kahit twice a week. Alalay nga lang ang pagpapaligo ko sa kanya kasi tinitingnan ko muna kung ano yung magiging reaksyon niya. At nung nakikita ko medyo komportable naman siyang nililiguan siya ay talagang binrush ko na buong katawan niya.
Ay, laki ng katawan.
Nakakapanibago nga magligo ng ganito kasi bukod sa malapad siya ay sobrang tigas talaga ng katawan niya. Pangalawang beses na naming mag-aalaga ng ganitong breed. Bumili rin kami dati ng American Bully kaso hindi siya nakasurvive sa parvo.
Bigger!
Kaya naman nung may nag-alok sa aming ampunin itong batang to ay talaga hindi na kami nagdalawang isip at inampun namin siya.
Hindi ka magay! Kagat me. Okay, I'm your new mama. Don't kagat me, okay? Ay, mabait pala si Buligeng liguan. Nakatakot ka naman. <laughs> Para kang baboy, Buligeng. Buligeng, hindi ka naman nangangagat. Ano, Buligeng? Huwag kakagatin si nanay, ha? Ha? Kabila. Ha? Mabait pala si Buligeng. Bait pala ito liguan si Buligeng. Ano ka? Huwag ka makulit dyan. Ibis natin hindi nangangagat ay baka mangagat. Yay! Nagpaligo si Buligeng.
Kinakausap ko nga siya habang nililiguan ko siya para naman sa ganoon ay maging komportable din siya na ako ang nagpapaligo sa kanya.
Ay na, dito. Oy, pag ganda pala ito si Buligeng.
Sino ba namang aayaw sa batang to? Sobrang cute at parang sobrang bait. Nung una nga namin siya makita ay nahawakan din agad namin siya.
Din.
Hindi siya agresibong aso. Kahit na kanino ay talagang sumasama siya.
So,
At kung wala ka talagang hilig sa aso, talagang matatakot ka sa itsura.
niya.
Exotic American Bully kasi siya kaya talagang nakakatakot yung itsura ng mukha niya.
Pero alam niyo ba, sa kabila ng nakakatakot na mukha ay napakabait na ugali naman.
Galit lang siya sa mga pusa at manok, pero sa tao ay talagang friendly siya.
Medyo may kapayatan din siya nung una naming kuha sa kanya.
Pero
Pero ngayon ay medyo nagkakalaman na siya at hindi na gaanong kita yung ribs niya.
Ay, mabait pala si Buliging liguan.
O diba, kitang-kitang napakabait talaga ng batang ito. Kahit na halos magdadalawang linggo pa lang namin siyang kasama, ay talagang hindi niya ako pinahirapang paliguan siya.
Mabait pala si Buliging. Ay!
Ang pinaka-struggle lang namin ngayon mula nang dumating siya ay pag nagkakatitigan yung dalawa ni Aski Girl na sobrang maldita, talaga namang nagsasakmalan.
Buliging, galit ka ba? Ha?
Pero pagtsatsagaan talaga namin pagbatiin pa rin itong dalawang ito.
Ang baboy. Hiningal ka ba ako nagligo sa'yo tapos ikaw hiningal?
Dahil alam ko namang sa una lang sila ganyan, pag nagkakilala na sila ng lubos ay magkakabati rin sila.
Ha?
Yung panganay kasi naming ampon ay talaga namang sanay siyang siya lang.
Ay, mga baboy eh.
Kaya ganun na lang siguro yung galit niya pag may nakikita siyang bagong ampon. Nung una nga ay galit din siya kay Mokang, pero ngayon ay okay na sila at naglalaro na.
Very good, Buliging. Very good.
Si Buliging naman ngayon yung gusto naming mapalapit sa kanilang dalawa.
Okay.
At dahil nga pinakamatagal kong asikasuhin yung pinakamaliit, siya talaga yung last kong liliguan.
Done. Ang ating last contestant ay si Mocha.
Ngayon ko nga lang siya niliguan ng hindi maligamgam dahil naisip ko mainit naman talaga ang panahon, ay ito na rin ang pinanligo ko sa kanya, tap water lang.
Bait pala si Mocha. Mukhang malinis si Mocha. Malamig yan, Mocha.
Ubos oras talaga ang pagligo ng batang ito. Kaya pagliliguan ko siya, dapat tapos na lahat ng gawain ko bago siya. Pagkatapos niya kasing maligo ay kinakailangan i-brush talaga bawat buhok para mapanatili yung magandang buhok niya at hindi magkaroon ng sabit-sabit.
Ito ay malinis at naka-blower.
Pagkatapos ng brush ay i-blower ko pa hanggang sa matuyo. Kung sino pa yung pinakamaliit, sa kanya pa talaga nauubos yung oras ko. Pagkatapos ko naliguan yung tatlo ay nilinisan ko naman yung mga lugar na pinagtatambayan nila.
F, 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 F.
Diyos ko, talagang gamit na gamit yung katawang lupa ko ngayon. Naisip ko nga papaano na lang kung nagtatrabaho din ako. Papaano na sila at sino nang gagawa ng ginagawa ko sa araw-araw.
At
Oh, syempre, may pamerienda na naman ang aking biyanan.
pagkat
Tapos na nakakapagod ng mga eksena ay talaga namang masaya ka makakapagpahinga dahil masarap ang merienda mo.
mas at.
At yun lang mga mi, bye!